Joel, yung mga sinasabi ng ating mga pulis, yung mga barangay tanod, at medyo panalo, pabor sa kanila yung pagbababa.
Hmm, ibaba, oo.
Kayo po, ano pong ano niyo doon?
Siyempre tutol ako doon.
Ayaw.
Ang siguro importante dito, ah, pangalagaan natin yung pag-aaral ng batas at saka yung esensya.
Mm. Mm.
Bakit nga ba may batas na ganyan?
Mm.
Aha.
Bakit nga ba ginawang fifteen years old from nine years old? Remember, ha?
Mm.
From nine years old, oh, tinaas, tinaas ng, six, ng
Ganon yon. From nine years old, tinaas for fifteen
Tinasa fifteen, ah.
fifteen. Oh.
years old. So yung prinsipyo, yung simulain na siyang gumagabay dito, eh yung sinasabi na hindi kasalanan ng bata na nakapaloob siya sa isang environment na
Mm.
Mm.
marahas.
Mm.
Mm.
Di ba? Na ginagamit siya bilang kasangkapan sa mga krimen.
Mm.
Yung nga, yung mga sindikato na sinasabi.
Ah, ah, mga sindikato na gumagawa.
Hindi, ang, kas, ang walang, hindi yung bata ang may kasalanan diyan. Ang may kasalanan yung mga sindikatong yan. So yan yung dapat nating asikasuhin, piliin.
Hulihin.
Mm.
Ngayon, kung naman nagkwan, kung merong ginawa yung bata, no, na offense, krimen, tama lang naman ikulong siya eh.
Mhm.
Hindi mo naman sinasabing pabayaan mo na siya. Dapat ikulong mo siya, pero ikukulong mo siya dun sa diversion program na sinasabi, isang lugar na wala yung mga kriminal, para
Oo.
Mm.
hindi naman siya maging kriminal.
Ah, hindi yung kasama siya doon sa mga pre, yung mga bilanggo talaga.
Hindi siya, iwag mo siya isama, oo. At yung sinasabing restorative justice, ang dapat gumabay. Yung res- restorative justice, ibalik siya dun sa kanyang pagkatao at ihubog siya dun sa tunay na pagkatao niya.
Mhm.
Yung pagiging humane, malaman niya yung karapatan niya, mamulat siya dun sa ano ba ang katotohanan, anong tama, anong mali, mga ganun yung klaseng usapin.
Mm. Mm.
Madali ba yun? Siyempre mahirap, ano?
Mm.
Pero hindi nangangahulugan na dahil mahirap, eh hindi natin gagawin.
Kailangan bigyan ng,
Mm.
Oo.
uh, bigyan ng ano, eh, chance, gano'n.
Pero, mm, mm. Pero alam mo, Chairman, uh, magmula nung naipasa yung batas na yun noong two thousand six, med- medyo six years old pala yung batas, no?
Mm.
Binabago na natin ngayon, no?
Binabago na, hindi ba? Na hindi pa, hindi pa tinitiyak, hindi pa uh, sinusubukan.
Binabago na natin yan. Oh.
Mm.
Paano isasakatuparan yan? Yung diversion program ang susi rito eh. Yung diversion program, yun yung positibo na alternative measurement, no?
Mm.
Na pamamaraan upang sa ganun, yung mga bata na uh, nagkukan, mga street children na may offenses, ano?
Mm.
O, ilalagay mo sila rito.
Oo.
At dito mo sila tutulungan. At dito may psychologist ka, may nurse ka, may D S W D ka, trained precisely para alagaan yung bata.
Mm. Parang ibig niyo sabihin, parang paglabas niya doon, eh, totally ano siya, yung uh,
Mm, mas namumulat
Reformed,
reformed, ganyan.
siya.
reformed,
Oo, di ba?
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
rehabilitated, no?
Oo.
Pero uh, sinasabi nila, Chairman, ano eh, uh, in the age of technology, mabilis na masyado yung teknolohiya ngayon eh. Kaya from from two thousand six hanggang sa mga panahon ngayon, talagang ang uh, ang uh, ang masasabi natin yung yung mukhang labing-siyete anyos, dose anyos lang pala, no?
Mm. Oo, oo, oo.
Medyo malalaki na bulas ng mga bata ngayon, tapos ang teknolohiya.
Yung iba nagpapababa Nga daw ng edad eh, di ba?
Oo.
Mm.
Oo, kaya lang ang sinasabi nila, ah, siguro in the changing times, kailangan talagang baguhin na natin itong yung, yung kabu- kabuuan ng ating
Yung batas.
Ang, ang pagbabago ng teknolohiya, eh, hindi natututo tayo sa teknolohiya.
Juvenile Welfare Act. Eh. Mm.
Pero hindi nangangahulugan na yung ating attitude, yung values natin, eh, sumasabay diyan.
Mm.
Diba? So, meron din yung tinatawag na attitude ng bata, yung E Q niya, yung emotional quotient
Quotient. Oh.
Niya, oh.
niya, di ba? Na nakakasabay doon sa kanyang mabilis na pag-aaral ng teknolohiya.
Mm.
The technology aspect does not mean that the child eh, nagiging mature din, emotionally and psychologically.
Mhm.
Hindi yan sumasabay. So, nangangahulugan lang, let us ensure that the information technology is kwan, regulated properly for the child.
Okay. Okay, Chairman, teka, pakinggan po natin ang uh, panig ni Justice Secretary Leila de Lima.
Alright. Mm.
Uh, good morning po, uh, Secretary.
Secretary, good morning.
Good morning.
Yes, good morning.
Mhm. Ay, dito po sa panukalang ibaba yung criminal liability, uh, Secretary, ano po ba ang...
May reservation yata si Secretary dyan, oh.
Uh, oo, si Secretary yata meron reservation. Ano po ba yung inyong reservation dito, Secretary?
Ah, yes, Joel and Susan. Yeah, I, I've always been really against any lowering of, uh, of the age of criminal responsibility.
Mhm.
Eh, human rights advocate din po tayo at child rights advocate din po tayo.
Opo. Mhm.
So hindi po ako sang-ayon dyan na ilo-lower to twelve years of age yung from the current fifteen years of age. Dahil bakit, bakit ho ang uh, paparusahan natin ay yung mga, yung mga bata? Na ang
Mhm, mhm.
Mm.
kakulangan ay nasa atin. Ang kakulangan ay sa mga adults, ang kakulangan ay sa society, sa sistema, et cetera. Kaya lang, Joel, ay uh, uh, alam niyo na there is this uh, Criminal Code Committee which
Mhm.
Mm-hmm.
was which was tasked to to uh, come up with a new uh, modern penal code. At uh, sa katunayan, natapos na nga po yung book one at uh, uh, kasalukuyan na ginagawa na yung uh, book two.
Mhm.
Now, sa book one po, nandyan yung mga principles at isa ho kasi sa mga, isa sa mga proposals ng Criminal Code Committee is to lower the age of criminal responsibility from fifteen to twelve years old. Parang sumasang-ayon sila sa sa uh, mga initiatives o sa mga moves sa Congress na ganun nga ho. Although when I was asking them, bakit nyo ginagawa yan na, you know, lalo na sa human rights community and sa international human rights community ay hindi acceptable yan.
Mhm.
Ay in-explain naman nila sa akin ay it doesn't mean na uh, ikukulong na yung mga juvenile offenders between twelve to fifteen.
Mhm.
Uh, iba lang daw ang treatment. Um, may mga, yung iaano talaga sila, iba ang uh, uh, pag-handle uh, sa kanila, but not but not jail term or impose on them jail term. Um, but um, titingnan ko pa rin actually kung ano ang specifics dyan sa proposal na yan. But it's it's the work of a committee and and uh, hindi ko pwedeng uh, baguhin o i-reverse yan at this point. Pag sinab- isasubmit yan sa Kongreso, so bahala na sa Kongreso ang magiging debate tungkol dyan.
Mhm.
But I, I, I uh, retain uh, my position na hindi dapat i-lower from fifteen to twelve.
Mhm.
Alright, uh, sinasabi nila, Secretary, na kinakailangan uh, there is some sort of punishment, no, uh, under the Juvenile Welfare Act. Kasi pagka ang bata nahuli ngayon, eh, siya ay kinakalinga ng D S W D, siya ay pinapakain, siya ay binibigyan ng damit. So, uh, kung ikaw ay, uh, uh, kung ang sitwasyon mo bago ka nahuli o kaya bago ka naaresto, eh, mas uh, ma- malala kumpara doon sa matatamasa mo pagka ikaw ay naaresto, parang walang, walang ano, wala daw prinsipyo ng punishment doon, uh, Secretary. Do you think uh, there is a need to review that uh, particular provision of the law?
Siguro ang mga ano dyan is yung what concrete uh, types or modes of, of uh, intervention ang uh, dapat ipasatupad ng Estado.
Mhm, mhm. Ipatupad, oo, oo. Mhm.
No?
Kasi sinasabi mo,
Yung, yung in- intervention yan eh, kasi it's never a solution na, na bibigyan talaga ng karampatang parusa na, na uh, ang, ang, ang concept mm-hmm.
Mhm.
ay really parusa.
Mhm.
Hindi dapat parusa. Kailangan interve- intervention na mer- pwede pa natin, pwede pa natin masalba ang isang menor de edad dyan sa kalagayan niya ngayon.
Mhm. Sa pagkakasadlak niya doon.
Kasi kung, yes, yes, kasi kung talagang parusa ang magiging concept, hindi na, wala na eh.
Mhm. Mhm.
Yung, yung, yung future ng, ng ano na yan, ng, ng bata na yan, sira na.
Ng bata. Mhm.
No, there, there, ha, there has to be really other modes of interventions na that can, na pwedeng, you know, it's, it's, it's a uh, mix or it, mm-hmm.
Mhm.
it's a, uh, uh, mababalanse mo yung ganyan, no? Mababalanse mo yung need to really redeem the child and the need to really uh, have him or her realize na mali yung mga ginawa niya.
Oo, so Secretary, parang lumalabas po na ang, ang, ang uh, responsibilidad, ang mas malaking uh, responsibilidad para ho hindi na tayo yung panatilihin na natin yung batas na ito at uh, yung mga bata hong ito na naliligaw ng landas, eh, uh, maisaayos eh, yung mga ating po mga pulis, yung ating mga programa para sa kanila. Yun po, dahil sabi nga eh, ni Chairman uh, Rosales ng C H R, eh, yung mga sindikato nagpapalakad dyan eh, doon sa mga bata niya, kaya nai-involve sa mga krimen.
Yes, dapat dapat talaga ang focus dun sa mga sindikato, dun sa mga adults na mga nagtutu- tumut- nagtuturo sa kanila, yung uh, nag, nag, nag-nurture sa kanila na maging mga ganyan.
Mhm. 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 Mhm, mhm.
So, so um, dun dapat ang dun talaga dapat ang focus, hindi sa mga bata. Because sa human rights perspective, ang mga bata na yan ay mga biktima rin.
Opo.
Alright. Uh, siguro tanungin natin si Chairman Rosales. Uh, ma'am, uh, hindi ba dapat may pananagutan naman ang magulang dahil sa kakulangan ng gabay uh, doon sa mga ba- menor de edad na nagka, nagkaroon ng ano ng uh, nagkasala sa krimen o sa ano sa batas? Uh, meron bang partikular na probisyon sa batas ngayon na nag-aatang ng responsibilidad o liability sa magulang dahil sa kakulangan nila ng gabay?
Oo, dapat ang magulang, ang mga eskwelahan, ang komunidad, ang barangay,
Mhm.
Mm.
lahat ito may mga pananagutan.
May shared
Oo, may
Mm-hmm.
responsibility.
shared responsibility.
Mm-hmm.
Kaya nga yung L G U, malaki ang uh, kanyang kwan, papel, pananagutan.
Papel. Mhm.
At saka meron tayong council sa loob ng L G U upang pangalagaan ito.
Mhm.
At isakatuparan yung batas. Yung kapulisan, meron silang Women and Children's Protection Desk.
Mhm. Mhm.
Yun din dapat pangalagaan ito.
Mm.
Ako ang susi rito, eh, unawain natin, pag-aralan natin yung kaibuturan at esensya ng batas na yan. At magagawa rin natin yan kung makuha natin yung gabay na nagmumula doon sa Convention on the Rights of the Child, to which we are a state party. Yan international treaty kasi yan eh. At may obligasyon ng Estado isakatuparan ang Convention on the Rights of the Child, ang principles doon. Kaya mali yung sasabihin, ah, ibaba na natin.
Mm.
Itong mga lawmakers, lumalabag sila doon mismo sa kasunduan or treaty to which we are obliged.
Mhm. Yung mga nakapaloob ho doon. Mhm,
Yes.
Si Secretary de Lima.
mhm, mhm. Secretary.
Ma'am, may liability ba magulang under the current law? O kung wala man, eh, tingin nyo dapat ba magkaroon ng liability ang magulang? Primordial kasi ang magulang dapat sila naggagabay sa kanya.
Mhm.
Well, under the current penal laws, wala.
Turuan.
Pero may mga legal concepts tayo, may mga legal principles tayo under the Family Code. Nandyan mga nakalagay yung tungkol sa parental authority, yung principal parental authority on the parents and yung mga substitute parental authority sa mga eskwelahan, et cetera.
Mhm.
At uh, although walang express provisions, ay pwede naman natin i-ano yung tungkol din sa mga sa mga civil civil liability because of the uh, because of uh, yun na nga, yung tungkol sa parental authority, may meron talaga yan mga response corresponding responsibility.
Mhm.
But imposing certain sanctions, especially penal sanctions, wala pa ho yan sa batas natin. Pero pwede hong i-consider yan ng ating Kongreso. And as a matter of fact, there are certain legislators who I know are actually mulling, mulling about that. Pero siguro, uh, kailangan pag-aralan ng husto yan, magiging sensitibo yan kasi kung kinulong mo yung mga yung mga uh, magulang, eh di lalong wala nang wala nang pwedeng
Mhm.
Gabay yung... Mm.
mag-asikaso sa mga anak nila.
Mhm.
So it's a, it's a sensitive issue actually na pwedeng i-consider pero kailangan tama ang ang uh, paglalagay sa batas, yung um, maganda ang magi, yung yung magiging balance rin at maiisip, makikita yung mga magiging consequences.
Oo, oo. Mhm. Pag-aralan mo. Mhm. Oo. Secretary, halimbawa po lang, halimbawa lang ano, ah, napayagan po na ibaba yung ah, edad na maaari magkaroon ng criminal liability. Ano ho ang magiging epekto nito sa ating ah, criminal justice system kung meron man?
Yung lowering of the lowering of the age of criminal responsibility ay malaki talaga magiging epekto niyan kasi kung ikukulong mo nga ang mga ang mga batang between twelve to fifteen years old or twelve up to eighteen,
Oo.
Baka lang tayo nakulungan.
eighteen years old. Hindi lang tungkol sa
Oh.
Aha.
kulang ang pasilidad, talagang kulang talaga ang pasilidad.
Kulang na talaga ngayon pa lang, eh, ano po?
Pero can you imagine na yung sitwasyon nga sa jail system natin, yung mga correctional facilities natin ay uh, masasabi natin sa iba ay mga deplorable na, ay tapos sa ilalagay natin sa ganyang environment ang, ang mga kabataan, ang mga bata.
Mm-mm. Ah, ah, opo.
It's it's really it's going to be a, a very un, untenable uh, situation.
Mm. Aha.
So hindi da, hindi hindi kailangan lumayo diyan sa sa ganyan na mga mga plano at at uh, mag-isip ng uh, ibang uh, mas uh, acceptable based on on uh, international uh, human rights and child rights standards.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero, pero ngayon, since uh, tayo po ay binabalangkas na po natin yung kasalukuyang Juvenile Welfare Act, uh, ano sa tingin nyo, uh, mamaya tatanungin ko rin si Secretary de Lima tungkol dito, pero unahin natin si Chairman uh, Rosales, ano sa tingin nyo dapat baguhin?
Mm.
Kasi we cannot uh, dispute the fact na talagang may mga bata ngayon na involved na talaga sa krimen, no?
Na nai-involve talaga. Oo, parang sa...
Okay, okay. Ang unang-unang dapat baguhin eh yung ating pag-uunawa kung ano nga ba yung batas.
Okay.
Yun. So, yan kailangan ng masusi at matatag na pag-aaral ng mga kapulisan, yung law enforcers, the L G Us, yung mga policemen, and all the authorities, including the parents. Mm. I do not believe that you should penalize the parents. You should not criminal, hindi dahil negligence nila, eh dapat kasuhan sila at saka ikulong.
Mm. Sila, uh, kulong mo sila, oh.
Hindi, that's not what I meant. What I meant was that dapat maging kabahagi sila nung mga stakeholders na dapat unawain itong batas na ito. And the L G U has that kind of responsibility, no?
Mm.
Na titingnan natin yung mga uh, sections of the society na dapat pag-aralan.
Mm.
Yung C H R, dalang handa na nagbibigay ng pag-aaral tungkol dito mm. at ganun din yung N G O. So, ang dapat babaguhin yung pag-intindi natin dun sa batas. Pangalawa, pag pinag-aralan na natin kung ano yung batas na yun, yung susi rito, yung paglilikha ng tinatawag na diversion program.
Mm-mm.
Kailangan maglikha tayo ng, and then we ask the D B M, intindihin niya ito sa local government, no?
Magtayo ng programa na maayos upang sa ganon, itong programa na ito, dun mo ilalagay yung mga bata.
Mm.
Kung nagkamali, nagkasala yung mga bata, ilalagay mo sila dito sa isang diversion program na positibo yung paraan upang maibalik mo ang pagkatao ng batang ito at matulungan mo siya, maunawaan niya ano ang mali, ano ang tama, at ano ang kanyang papel sa lipunan bilang bata.
Okay. Si Secretary de Lima siguro.
Alright, si Secretary, oh.
Uh, Secretary?
Yes, well, I've always believed that the Juvenile and Justice Welfare Act is a good law. It's a beautiful law. Mm-hmm. Ang problema lang, just like um, several other or many other laws, sa implement- implementasyon.
Mm-hmm.
And because uh, yung mga resources kasi na dapat uh, i-allocate dun sa mga programa na mga minamandate dyan sa batas na yan ay hindi, ay, ay kulang, no?
Mm-hmm.
Ay hindi naibibigay, lalo na sa mga sa mga L G Us. And tama yung sinasabi ni Chair Eta na kailangan talaga ng, uh, ng uh, awareness sa mga law enforcers what exactly ang ang essence at ang objectives ng ng uh, batas na yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Okay. Uh, Secretary, maraming salamat po at uh, magandang umaga po sa inyo.
Good morning to you. To you. Yes, ma'am. Good morning po.
Morning po. Okay.
Secretary Leila de Lima.
Oo.
Hmm, tama, nagsasang-ayon kayo, oh.
Sab, sab, oo, oo, oo nga eh. Kaya nga eh.
<laughs> Oo.
Sabi ko nga, mas maganda meron tayo nakausap dito na yung talagang pabor ho na
Oo nga eh.
Oo.
babaan yung uh, ano, para nagka...
Alam mo, naintindihan ko rin yung sentimiento ni Secretary.
Secretary de Lima.
Ta- talagang, alam, ang, proble- ang dami niyang problema, no, sa Department of Justice, yung penal system.
Mm-mm. Oo.
Ano?
Oo, ang daming
Hanggang ngayon, naayos niya yun eh.
Oo.
daming trabaho ni Secretary.
Ang daming trabaho.
Buti nga, napagbigyan tayo ngayon na makausap natin sa telepono dahil sa dami ng kanyang iniisip ngayon.
Hmm.
Pero may sinasabi kayo dito kanina eh, tungkol sa R H bill eh.
Hmm. Ayun! Yun na!
<laughs> Hindi niyo nabanggit eh.
<laughs> Doon na lang natin
Naisingit yun.
Oo, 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 sige.
maisingit yon.
Population control, no?
Kasi ito mga batas, oo,
Oo.
Population control.
oo, uh, ayaw nilang pinakikinggan yung population control. Kaya wag nating sabihin
Ano ba dapat? Oh.
Huwag sabihin,
Ano ba
population control.
R H na
dapat?
Ayaw nilang
Ano ba?
lang, R H. Oo, oo,
Family
pinakikinggan, oo.
ayaw.
planning.
Basta yung health, family
Ah.
Population explosion na lang.
planning, oo. <laughs>
Okay, sige. Sige po. Mm.
Pero nakakabit yan eh. Di ba?
Mm.
Alam nyo, kinakausap ko yung mga nanay ng mga
Mm, mm.
Up.
barangay.
Oo.
Mm.
At nagpupunta naman ako sa mga barangay, sasabihin nila, ma'am, turuan nga ninyo kami, ang dami-dami na naming anak, at asawa namin eh, talaga namang, oh, ganon, et cetera.
Oo. Walang trabaho, nakahilata, oo.
Kaya kung ayusin natin yung Reproductive Rights Bill, yung, ano, anong tawag nila, Responsible
Mm.
Responsible parenthood, oo.
Parenthood. Oh, isa ka to para, iko na natin, is, ibatas na natin yan, isabatas na natin yan sa Senado at sa Kamara de Representantes.
Mm.
Ang laki ng solusyon nito upang sa ganon mabawasan ang mga babies na hindi maalagaan ng mga magulang.
Mm. Ng mga magulang.
Ganun lang yon.
Naku, dapat, nakikinig naman siguro yung mga ano, no?
Kanina, oh.
Yung mga
Mm.
Kanina yung ano ni Maki, yung uh, interview niyang pulis, siya mang anak nun.
tutol. Oo. Oo, oo.
Susting naman na.
Oo, siya may anak. Oo.
Siya mang anak, siya mang anak nun.
Oo. Yun yung sinasabi para hagdan.
At, pa, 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 parang agad.
Yung sunod-sunod. one, two, three, four, five, di ba?
Explain. Ano parang...
Pag gana, <laughs> yung sunod-sunod, di ba?
Mahirap.
Pag gawa naman, ma, eh, may, bihira ka naman makakita ng hagdan na ganyang kalalaki pagitan eh.
Oo, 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 sige na.
Ganyan-ganyan lang yan eh, yung
Hindi ka
Oo nga, no?
steps mo.
makakaakyat kung
Oo,
Baitang, oo.
masyadong malaki
Parang
oo, oo.
yan.
hagdanan.
Eh, ako, ako para tuloy ako, gusto ko talaga marinig sana yung panig ng mga pabor na going on twelve years old.
Yun.
Para, di ba, mas maganda yung napapakinggan din natin sila, Chairman, no?
Oo.
Eh, syempre, uh, well, <laughs> unfortunately, wala ko tayo nakuha ngayong umaga para ma mapakinggan sana natin yung uh, panig nila. Anyway, uh, maraming salamat po sa inyo,
Chairman, ma'am,
Maraming
Chairman Rosales.
thank you. Ah. Thank
salamat din.
At
Thank you.
you for coming over.
uh, sige, kausapin niyo yung mga senador na ano,
<laughs>
Oo.
ayaw sa R A. Mm-mm, mm-mm.
Ah, oo nga.
Alam naman siguro nila yan.
Naku.
Ano po?
Uh,
Mm-mm.
Mm, alam nila yan. At alam din
Eh,
alam nila kung sino sila, no?
natin kung sino sila.
Mm. <laughs>
<laughs> gising na kaya yan, nagkakape na kaya, baka na, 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 nasasamid yun, ano.
Ay, no. Nakikinig yun. Nanonood sa atin yun, I'm sure.
Anyway, maraming salamat po, Chairman Rosales. Ay,